Guys, good evening. Ito mga guys, inutusan ako ni Missus nagagalit. Anong bibilhin?
Asi.
Oh, bili na po ako ng asi. O yan, yan po asi. Yan. Kaya, kaya.
Saka as.
Ano pa? Ano, ano?
As.
Ice, ice, as daw, ice. As sa kanya mga guys. Kaya mahirap dito mga guys pag ano, gabi na. Dilim. Yan talaga mga guys, oh. Yan dito. Di makikita yung mga ano. Yan. Dito mga guys, medyo may ilaw sila. Buti pa sila may ilaw. Kami sobrang tipid sa ano. Titipid kami sa kuryente. Kasi mahal ng kuryente mga guys. Tapos ano pa, kay Missus maintenance. Yan. Ayan, sumama yung ano, alaga ko mga guys. Ayan oh. Buti pa yung pusa nakikita. Medyo maliwanag dito konti. Yan. Ang hirap dito mga guys pag gabi. Baka may magluloko sa mga motor ba. Nakakatakot. Yan. Dito na tayo mga guys. Ang dilim talaga oh. Okay. Pabili! Isang R C. Oo. Tapos isang, ay, kalimutan ko, yelo pala. Ito guys, yung ano, R C. Yan. Sobrang dilim talaga dito mga guys sa amin, sa bundok. Kaya, Ito po yung bote. Ayan naman, dito na tayo mga guys. Ayan po. Oh. Tapos modern. Isang kaha.
Wala na po kaming red.
Yan. Kailangan may service mga guys. Para ano. Yan. Yan mga guys, oh. Ang dilim. Yeah. Pag ano dito mga guys, tahimik na pag ano, pag uh, gabi na. Kasi ano eh, minsan may dumadaan ng mga mobile. Katakot. Mapagkamala na N P A. Yung walang pagala-gala. Ayan. Yan na mga guys. Bibigay ng sukli mga guys. Ayan.
Pabilang na lang.
Para maibigay siya. Ayan mga guys. Pira ni Missus Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Galing mga guys. Galing niya magsukli. Para siyang teacher. O, diba? Ito na mga guys. Bye-bye na. Punta na tayo. Uwi na tayo. Alright. Ayan. Nakabili na ako mga guys. <clears throat> Ayan, may aso pa mga guys. Oh. Ayan, may aso pa mga guys. Oh. Uwi na tayo. Ako'y uuwi na. Ayan, dyan ang alaga ko mga guys. Oh. Yan ang alaga ko. Yan, tunay yan mga guys. Hindi ka iiwan. Kahit anong laban. Yun. Naghanap siya ng kalaban mga guys. Kaya, dito na tayo. Bababa na tayo. Ayan. Kat aming makakain na. Minsan kasi naglalambing si Missus Ayaw ko sana ng R C. Kaso talaga si Missus mga guys. Maano? Siya ay ano talagang kakaiba. Oh, di ba? Tumutunog na mga guys. Ayan na, nagsasaing pa siya mga guys. Kaya, ah, painin pa. Kaya nakakain si Missus mga guys. Babay muna mga guys. Babay na. Paalam.